Tinatakot mo ko? Ha? Kung sinasabi mong aksidenteng na in love ka kay Chino, paano kung sabihin ko sa'yo aksidenteng madulas ka rin at malunod ka dito sa jacuzzi?
One. You know I love you.
Mm-hmm.
And I want to spend the rest of my life with you.
Are you proposing to me?
Gwen, will you marry me? Hey, what's wrong? Dadalawang isip ka ba?
May mga kailangan akong gawin, Chino.
Ano yun?
Chino.
It's okay.
Of course I'll marry you. Nagpapakipot lang ako. Yes.
Yes, you'll marry me.
Yes.
You're gonna give me a heart attack, you know that? <laughs> I love you.
I love you too. Teka lang. Hinaan ko lang yung heater, baka masyadong mainit.
Hindi tubig yung nararamdaman mo, kundi kumukulong dugo ko sa'yo.
Lani,
Mahal mo na si Chino? Magpapakasal na kayo?
I'm sorry, hindi ko sinasadya.
Aksidente ba kamo? Hindi nai-inlove ang tao ng aksidente.
Lani, mabuting tao si Chino. Kung ano man ang nangyari sa inyo dati, kalimutan mo na yon, patawarin mo na siya. Tapos na yon.
Ikaw na lang lahat? Ikaw yung nagkaroon ng magandang buhay sa Amerika. Samantalang ako, ano? Nabulok ako sa Angeles. Hinayaan mo ko dun. Utang mo to sa akin.
Hindi ko naman ginustong iwanan ka eh. Hindi ko naman ginustong pumunta ng Amerika at iwanan kayo ni Ma. Kapatid kita. Ginawa ko lang naman lahat ng to dahil gusto kitang tulungan eh, pero mali ka na eh. Sobra na to, hindi na tama.
Magkapatid nga tayo. Pareho tayong sa pag-ibig. Pero alam mo kung anong pinagkaiba natin? Ako lang. Ikaw, traidor ka.
Kung ipagpapatuloy mo yung ginagawa mo kay Chino, yung plano mong yan, sinasabi ko sa'yo, sasabihin ko sa kanya lahat.
Tinatakot mo ko? Ha? Kung sinasabi mong aksidenteng na in love ka kay Chino, paano kung sabihin ko sa'yo aksidenteng madulas ka rin at malunod ka dito sa jacuzzi? Ingat ka, sis.